Hi guys! So for today's video nga ay pupunta kami sa bahay ng sister-in-law ko. The way na kami sa bahay ng sister-in-law ko and mula sa bahay mga twenty or fifteen minutes yung layo nila. Sinundo nga kami ng um, asawa ng kapatid ng asawa ko. Asawa ng kapatid. Asawa ng kapatid ng asawa ko. Tama. So, pagdating pa nga lang namin sa bahay nila, ay naglaro agad kami ng aking mga bagong pamangkin. And eto nga, tinuturuan ko si Lily maglaro ng pen-pen de Sarabin, guys. After nga niyan, guys, nagyakag naman yung sister-in-law ko mag-wine and beer sa likod ng bahay nila. And also yung um, husband niya ay nagluluto ng traditional Hungarian food.
Mit csinálsz?
Egy chef leszel, és még mit mondtál, hogy még mi?
Chef?
So habang ang nag-aantay kami sa food ay uh, nakipaglaro at nakipagkwentuhan kami sa sister niya. Tuwa lang guys talaga na ramdam mo yun. At saka mapipil ko talaga na hindi ako iba sa nasa kanila. And guys, ito nga pala yung um, traditional Hungarian food na niluluto ng brother-in-law ng husband ko. So, ang tawag nila dito sa food na to ay goulash soup. Goulash or goulash. Basta ganun yung name ng tawag nila dyan. So, yun nga guys, niyakag naman nila ako maglaro dito sa trampoline. Nung una, alangan pa ako kasi baka hindi ako kayanin. Pero sabi nga ni Lily, ah, tumatalon din daw kasama yung mama niya dun sa loob. So, ah, yan nga, tuwang-tuwa. So, dahil nga konti lang yung baon kong English guys, okay lang ako ng okay.
Uh, okay, one. We can, okay.
At yun lang talaga nasasabi ko guys. Ang hirap talaga mag-English ng diretso guys.
One more.
Di ko kakayanin.
I <laughs>
Okay, ask na lang. <laughs> Run, Lily.
Really? Do like this in the air. Like this. Not like that. Jump high like that.
Yan nga guys, niyakag naman ni Aaron makipaglaro sa kanya ang kanyang uh, Uncle Mark. And uh, habang ang um, waiting pa din kami sa food na maluto ay um, tamang kwentuhan lang, inom ng wine and beer, and laro sa mga bata.
Baby! Baby, nézd rá!
The rhythm is gonna get you.
Nga guys, medyo malapit nang maluto ang ating goulash. And yan na yung nilalagay na yung mga vegetable niya guys. So, ganyan yung itsura niya.
Score! One more time, one more time.
Score? Okay.
Okay, one more time. One, two, three, four.
<laughs> Okay, score!
Igen, mosolyog.
<laughs>